Maayong adlaw kanatong tanan, sa kanunay dalaygon ang Dios. Bago pa po ako magsimula, ipakilala ko muna ang bago kong kasama. Una, ito po ay tinaguriang most influential celebrities in Asia. Walang iba, ito po si Vice Ganda. Pangalawa, bata man o matanda, siya po ay naging viral sa social media. Hindi sa isyu na kanyang ginawa, kundi sa sobrang pogi niyang pinakita. Walang iba, ito po si Daniel Padilla. Pangatlo, bagong import nga among gisubmarino. Fresh graduate po ito sa EB Normal University. Sabi niya sa amin, isa raw siyang varsity, kaya ang gusto niyang tawagin namin siyang si Stephen Curry. Ang Team Albularyo ay may limang membro, ang ikaapat ay si Derek Ramsey. Kung napansin niyo sa aking upload video, siya po ang orihinal na nagbansag ng KKK, Kamang Kapyot Kuot, at ang ikalima naman, siya po ang orihinal na composer sa TDK, Tuslok Dala Kuot. Ito po ay walang iba kundi si LeBron James Berdida. Sa lahat ng miyembro ko sa Team Albularyo, si LeBron James lang talaga ang pinakagahig ulo. Kaya minsan tawagin ko siyang si Piccolo, lalo na kapag makita ko siyang magyugyog na parang aso. And now let's proceed to our topic. Gahapon sa gabi, tinatawagan ako na meron raw giguyod na Suzuki DA64V K6E non-turbo engine. Galing na raw ito sa ibang shop. Sa kakaalam ko lang, nakagastos na raw ang may-ari almost 16,000. Pero hanggang ngayon ang andar ng makina ay dili gyud masabtan. Ingon sa mga katigulangan na baka raw ito ay nahiluan. Kaya huwag kayong magtaka ba't palagi akong may kinilkig na dala-dala. Ito po ay mabisang pangkontra, lalo na kapag ang katawan nyo ay manghihina na. At nang dumating na ako sa shop, gibati kog kabalaka kasi ang isa kong kasama, kung tingnan murag nahugno ang kalibutan niya. Kita naman natin ngayon, parang nawalan ng pag-asa. Ganyan talaga mag-isip ang seryosong mekaniko, dili gyud mohunong basta dili maayo. At nang nilapitan ko ang may-ari, at syempre tinanong ko siya kung ano talaga ang nangyari. At para wala tayong duda, pakinggan nating mabuti ang iyahang istorya. Okay, tara na. So ang gagawin lang muna natin ngayon mga kaalbularyo, mas mabuti pa na tatanungin lang muna natin ang may-ari. So anong nangyari nito, sir?
Ang iyang problema ni niya kay murag mo action siya palya kay mogamit siya og aircon, then shake siya maayo.
Oo. Oo. Oo.
Then ang usa pod minus siya kusog. So mo na problema niya.
Oo, minus siya kusog. Oo.
Nya karon ako ning gipa kuan sa laing mekaniko.
Ipatrabaho nimo sa mekaniko.
Oo, kaduha gini gibungkag ni siya ang iyahang head.
Balik gibungkag og kaduha ka higayon ang head.
Yes, mao na siya na mas ni worse man siya maayo ang unit niya.
Oo.
Karon wala na ko magkuan kay nahug naman ni siya mga duha ka buwan sa kapin sa iya ha.
Ah, okay. Oo.
I-pull out na lang nako.
Ah, sa ato pa sud sa duha ka buwan dito sa laing mekaniko, wala gyud naayo ang problema.
Wa gyapon, mao ra gyapon sa kita.
Mao ra gyapon sa kita.
Okay. Kay pagbutang sa freon, ni shake man siya maayo ang makina.
Oo.
So ang may tabo, minus og kusog, di halos na mudagan.
Oo. Oo. So bali ang nahitabo sud sa duha ka buwan nga gitrabaho sa laing mekaniko, unsa may gitrabaho lang niya ato?
Kuan kini Oh, giokab ang head.
Gibo giokab man ka ang head ato. Oo.
Ang sa ilam gilisan og kini intake manifold kay lingkong daw.
Oo. Oh, lingkong ang intake manifold.
Og kaning alo.
So unsa may original ato nga intake manifold, katong plastic?
Plastic.
Ah, so gilisan na og alo karon.
Oh.
Okay.
Kunay may tabo niya karon kay wala naman, no choice naman ko.
Oh.
Ngita na kog kuan, ngita na kog expert na mechanic.
So ngayon po mga kalbularyo, sabi ng may-ari ngayon na 2 buwan na pala doon sa ibang mekaniko. So hanggang ngayon parang walang nangyari. Ganun pa rin ang problema. So ngayon tingnan natin kung ano ang magagawa natin dito. Okay, here we go. Kapag makaranas kayo ng ganito, huwag niyong kalimutan, dapat always niyong tandaan. Una niyong tingnan, number 1, fuel pump pressure test. Number 2, spark test at syempre kasali na yan ang igniter visual check. Number 3, valve shim clearance check. Sinisiguro ko na problem solved yun na ninyo diretso. Pag dili gyud mo motuo, magpustaan pa tayo or else si LeBron James ipatuli na kog otro. Unsa may trabaho ninyo ani karon diri, Rams?
Mao pang check ang iyang pressure sa fuel pump.
Nag-check mo sa pressure sa fuel pump.
Okay raman.
Okay ra nya dayon.
Ay na pud mi dire. Check pud mi ani.
So check mo sa ihang valve shim clearance.
Oh,
So wala pa na natanaw.
Wala pa.
So ito na po mga kalbularyo, ito po ang tinatawag nating 3:1 o 1:3. Isang sasakyan at tatlong mekaniko. So ayun po mga kalbularyo, titingnan lang natin ang mga moves ni Stephen Curry ngayon kung ano ang magagawa niya dito. Okay po, here we go. At ngayon nagulat akong ginamitan agad ni Derek Ramsey kung tawagin ipinagbabawal na teknik. Akala ko nung una ang PTO ay power take off, hindi pala. Ayon sa kanya, ito pala ay patong tungtong utong. At ngayon fast forward tayo kay sa tinuod gikapoy na kog video rito. Kung napansin niyo mga kaalbularyo, iniwasan kong lumapit ni Derek Ramsey, baka simbako og way swerte og masipyat ni iapil gyud ko sa kiha ani. Mamaya pakinggan niyo na lang ang explanation ko, wag na lang kayong magreklamo kung bakit di ko napakita ang pag-resetting ng valve shim nito. Og pananglit gusto gyud mong makamao gaya ng ginawa ko, 24/7 open naman ang Messenger account ko. Doon ko na lang po kayo turuan ng todo-todo. Okay, here we go. Before I forget, by the way, don't be hesitate to message me. Lahat ng concern nyo ay sasagutin ko, basta related lang po sa trabaho ko. I assure you, ito po ay libre, maski piso walang bayaran sa assessment ko. Once again, let's proceed to next video. So ngayon po mga kaalbularyo, ang ginawa lang namin ay na-check up namin yung pressure sa fuel pump. At na-test na po namin lahat yung spark plug at saka yung clearance ng valve shim. So ang fuel pump at saka spark plug mga kalbularyo ay walang problema, okay talaga. So nang dumating na kami sa valve shim clearance ay merong anim na walang clearance. So yan po ang dahilan ba't nag-complicate na lahat yung pag-andar ng makina. Ignition on, engine start.
So ayan po mga kalbularyo, kita nyo ngayon na sobrang smooth na talaga ang andar ng makina. Kasi ang problema lang talaga ang valve shim clearance. Mayroong anim na walang clearance. So normal lang talaga yon na magsishaking yung makina. Kasi hindi magka-close yung engine valve natin sa loob mismo ng cylinder head. So ganyan lang po talaga ang ating ginagawa. So ayan po. So for confirmation lang po mga kalbularyo, tatanungin natin ang may-ari. So ngayon po, sir, anong masasabi mo, sir?
Proven and tested. Albularyo Mekaniko. <laughs> Okay na jud kayo kung tanaw wala gini shake.
Okay.
So far, so good.
So far, so good. Okay, maraming salamat, sir.
<laughs> Salamat kayo.
Maraming salamat.
<laughs> Welcome.
Ilang buwan pala doon sa ibang mekaniko?
Dalawang buwan
2 buwan doon.
versus 30 minutes.
So versus 30 minutes. So 2 buwan doon at dito ay 30 minutos lang ginawa natin. Okay. Maraming salamat, sir.
You're welcome. <laughs>